Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website, ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Lumagpas sa anim na milyong mga deboto ang lumahok sa katatapos lang na traslasyon ngayong taon. Sa kauna-unahan ring pagkakataon ngayong taon, ang may pinakamabilis na oras na natapos ang traslasyon sa loob lang ng labing limang oras. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Mili Borja.
Maagang nakarating sa Quiapo Church ang andas ng Poong Itim na Nazareno matapos ang halos labing limang oras na traslasyon na dinaluhan ng higit anim na milyong mga deboto. Ayon sa Quiapo Church, nakarating sa simbahan ng andas ng Black Nazarene makalipas ang labing apat na oras, limampu't siyam na minuto at sampung segundo o dakong alas siyete kuwarenta y kuwatro ng gabi na naging pahirapan ang pagpasok dahil sa kapal ng tao. Matatandaang sa nakalipas na halos dalawang dekada, pinakamatagal ang prosesyon noong twenty twelve, twenty seventeen at twenty eighteen na inabot ng dalawampu't dalawang oras habang labing-anim na oras naman ang itinagal nitong twenty twenty-two. Sa pagtataya ng Quiapo Church, higit anim na milyong deboto ang dumalo sa prosesyon simula sa nagsimba at pumila sa pahalik bago ang mismong traslasyon. Ngunit sa panig ng Philippine National Police, umabot lamang ito sa halos tatlong milyon, isa na sa pinakamarami sa kasaysayan ng traslasyon. Matatandaan na tatlong taong natigil ang tradisyonal na prosesyon dahil sa COVID pandemic.
Nangibabaw naman at buhay na buhay sa puso ng mga Pilipino ang bayanihan sa gitna ng siksikan at dagsa ng mga deboto sa katatapos lang na traslasyon. Ilang mga kabahayan na tindahan kasi ang namigay ng mga libreng inumin at pagkain para sa mga deboto. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Buhay na buhay ang bayanihan spirit ng mga Pilipino sa katatapos lang na taunang traslasyon ng Poong Itim na Nazareno. Dahil sa gitna ng init, siksikan at alinsangan ng panahon, makikita pa rin ang pagtutulungan at pagbabayanihan ng mga Pilipino. Makikita ang pagsaboy ng tubig ng fire volunteers sa mga deboto para maibsan ang matinding init ng panahon. Ilang mga kabahayan rin naman na nasa ruta ng traslasyon ang nagbigay ng inuming tubig at may mga tindahan din naman na nag-alok ng libreng pagkain para sa mga deboto. Isang sikat na tindahan naman ng sotanghon sa Quiapo ang namigay ng kanilang paninda ng libre ngayong pista ng Poong Nazareno. Sa pagtatapos ng traslasyon ngayong taon, marami ang nakiisa at sumuporta bilang pagpapakita ng tindi ng pananampalataya maging ang bayanihan sa mga puso ng Pilipino.
Sa iba namang balita, honesty is the best policy. Yan ang pinatunayan at ipinakita ng isang immigration officer nang isauli nito ang nakuha niyang bag na may nilalaman na malaking halaga ng salapi. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Isinauli ng isang immigration officer ang bag na naglalaman ng pera na may halagang ninety thousand pesos na naiwan ng isang pasahero sa counter ng Ninoy Aquino International Airport. Base sa ulat ng B I, agad na inireport ng kanilang tauhan na si Olivia Ivory Ojeda sa kanyang supervisor na may nawawalang bag na naglalaman ng mga salapi. Sinubukang hanapin ni Ojeda ang may-ari ng bag sa mga pasaherong nakapila sa baggage conveyor, ngunit hindi niya ito natagpuan kung kaya't nagpasya na lamang itong i-turn over ang naturang bag sa Lost and Found Unit ng paliparan. Ayon naman kay B I Commissioner Norman Tansingco, patunay ito na marami pa rin ang honest na immigration personnel na masusing ginagampanan ang kanilang tungkulin bilang gatekeepers ng bansa. At yan ang The Better News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Magbibigay ng reward ang D I L G para sa mga pinakamalilinis na barangay sa bawat L G U sa Pilipinas. Yan ay kasunod ng katatapos ng nakalinisan program ni P B B M na may layong palawigin ng kalinisan sa bawat komunidad sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Gagawa ng recognition system ang Department of the Interior and Local Government upang mamonitor at mabigyan ng pagkilala ang pinakamalinis na L G Us at barangay sa bansa. Ito ay bilang bahagi ng Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan o Kalinisan Program na inilunsad ni Pangulong Bongbong Marcos sa pangunguna ng D I L G. Kaugnay nito, nanawagan naman si D I L G Secretary Benhur Abalos sa L G Us na mag-invest sa solid waste management at sa ecological practices upang mapanatili ang kalinisan sa komunidad. Hinimok din niya mga otoridad na magpasa ng ordinansa na magpaparusa sa sinumang mahuhuling nagtatapon ng basura sa pampublikong lugar.
Siniguro naman ni Abalos na imomonitor ng kagawaran ang performance ng nasa forty-two thousand na barangay sa buong Pilipinas.
Record-breaking at pumalo sa nasa isang bilyon ang kinita ngayong taon ng M F F F matapos ang ilang taon na nahinto dahil sa pandemya ayon sa M M D A. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ni Metropolitan Manila Development Authority o M M D A Chairman Romando Artes ang record-breaking na kita ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-three. Sa isang press conference, sinabi ni Artes na pumalo na sa one point zero six nine billion pesos ang kinita ngayong taon ng M M F F sa eight hundred cinemas, mas mataas kumpara sa kinita noong twenty eighteen na one point zero six one billion pesos na mayroon namang one thousand two hundred cinemas. Para kay Artes, dahil ito sa kalidad ng mga inilabas na pelikula ng mga kalahok, malaking ambag din daw dito ang maraming moviegoers ngayong taon na mula sa Class A, B at C. Umaasa naman ang M M D A na aabot sa one point two billion pesos ang gross income ng film festival dahil pinalawig pa ang showing ng sampung pelikula hanggang sa linggo, January fourteen.
Maglalaan naman ng tatlong bilyong pisong pondo ang D B M para sa rehabilitasyon at pagsasaayos ng mga education facilities sa buong bansa. Ito raw ay alinsunod sa tagubili ni Pangulong Bongbong Marcos na mabigyan ng mga disente at komportableng mga silid-aralan ang mga mag-aaral. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Maglalaan ng Department of Budget and Management o D B M ng three point four nine billion pesos na pondo para sa pagpapaayos ng mga elementary and secondary school buildings sa Pilipinas. Sa inaprobahang Special Allotment Release Order o S A R O ni D B M Secretary Amenah Pangandaman, gagamitin sa repair at rehabilitasyon ng mga basic school buildings ang nasabing pondo. Ang nasabing S A R O ay ibibigay sa Department of Public Works and Highways o D P W H base na rin sa kahilingan ng Department of Education. Nauna nang naglabas ng one point eight billion pesos ang kagawaran mula sa total authorized appropriations na four point nine billion na ginamit sa pagsasaayos at pag-improve ng mga gusaling pangpaaralan sa ilalim ng Repair All Policy. Dagdag pa ng kalihim, alinsunod sa tagubili ni Pangulong Bongbong Marcos, sisiguraduhin nila na bibigyan nila ng disente at komportableng pasilidad ang mga estudyante upang maayos silang makapag-aral. Bumaba naman ang unemployment rate sa Pilipinas ayon sa Labor Force Survey. Malaking factor daw ang mga sektor sa bansa na nagbibigay ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Bumaba ang unemployment rate sa Pilipinas ng three point six percent noong Nobyembre twenty twenty-three na katumbas ng one point eight three milyong katao. Ayon sa resulta ng Labor Force Survey, tumaas ang employment rate sa bansa sa ninety-six point four percent kumpara sa ninety-five point eight percent noong Nobyembre rin ng taong two thousand twenty-two. Ayon naman sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A, mas mababa ito kumpara sa four point two percent na unemployment rate na naitala sa bansa noong nakaraang Oktubre sa parehong taon. Kasabay nito ay ang pagbaba ng underemployment rate sa eleven point seven percent nitong Nobyembre twenty twenty-three mula sa fourteen point four percent naman noong Nobyembre twenty twenty-two. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, ang mga sumusunod na sektor ang nakapagtala ng mataas na bilang ng mga walang trabaho. Pero ang mga sektor ng agrikultura, construction, transportation and storage, administrative and support service activities ang nakapagtala ng mataas na employment rate.
Buhay na naman ang pagka-Filipino pride natin dahil isang katutubong awitin na Leron Leron Sinta ang inawit ng isang Swedish choir group sa isang international competition. Ang nasabing awitin ay naging winning piece din dahil nakamit ng nasabing grupo ang grand prize. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Isang sikat na Filipino folk song na Leron Leron Sinta ang inawit at ibinida ng isang Swedish choir group na Hagersten A Cappella sa ginanap na International Baltic Sea Choir Competition o I B S C C noong twenty twenty-two sa Jurmala, Latvia. Ang nasabing awitin na nilikha ni Ginoong Alberto Florentino ang piyesang bida at hinirang pa na winning piece sa pagpapakita ng husay ng nasabing grupo. Sa huli, nakamit ng nasabing grupo na binubuo ng forty members ang Grand Prize o ang Grand Prix Trophy, kabilang na ang Best Conductor at Best Compulsory Piece Awards. Umani naman ng magagandang feedbacks and reactions ng video performance ng A Cappella Group sa social media, lalo na dahil isang karangalan na na mapabilang ang awiting Pinoy sa nasabing International Choir Competition. The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Gretchen Ho, masaya sa pagpapakasal ng ex-boyfriend na si Robi Domingo. Ang mga detalye sa balitang yan ihahatid sa atin ng ating showbiz angel.
Ginanap nitong January six ang star-studded wedding ng T V host na si Robi Domingo at kanyang non-showbiz partner na si Mikey Pineda. Matapos nan, may nilinaw ang ex-girlfriend nitong si Gretchen Ho. Hirit kasi ng isang netizen, felt sad for her. Kalakip ang screenshot ng isang I G story ng volleyball star turned news anchor kung saan may nakasaad na quote mula sa American journalist at photographer na si Amber Lyon tungkol sa isang pagsubok na dumarating sa ating buhay. Say ni Gretchen, ang naturang quote raw ay may kinalaman sa kanyang career realizations. Paliwanag niya, hindi siya masyadong updated sa mga kaganapan lately sapagkat siya'y nasa isang camping. At kung tungkol sa wedding ng dating boyfriend na si Robbie ang pag-uusapan, nilinaw ni Gretchen na masaya ito para sa dating kasintahan at good friends naman daw sila ngayon. Kung matatandaan, taong twenty seventeen, kinumpirma nina Gretchen at Robbie ang kanilang desisyong maghiwalay para mag-focus sa kani-kanilang karera matapos ang mahigit tatlong taong relasyon. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito po ang Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang record-breaking na bilang ng mga debotong dumalo o nakilahok sa traslasyon ngayong taon na inabot lang ng higit sa anim na milyon. Makikita natin ang kasabikan maging ang tindi ng pananampalataya ng mga Pilipino na hindi nawala kahit na nahinto ito dahil sa pandemya. Nakita din natin ang pagtitiis at sakripisyo ng mga deboto sa gitna ng init, siksikan at sa dami ng tao makalapit lang sa andas. Hindi maikakaila na ang mga Pilipino pagdating sa debosyon ay talagang hahangaan. Sa bawat sakripisyo, hirap at pagsubok sa buhay, sa pananampalataya at sa dasal sa itaas natin ito inilalapit, lalo na ngayong pista ng itim na Nazareno. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang moods sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.